Dahil looking for tayo kahapon ng lugar na mapapasyalan, naisipan ko magbike papunta sa kung saan malayo sa kanya. Tiya, malayo sa kanya. Naisipan ko na kahapon magbike papunta doon sa pasyalan na sinasabi nila at may nakita akong lumang bahay na kinakain na ng panahon. Kinakain na ng panahon siya. <laughs> Sabi ko, tara, <laughs> puntahan natin to kasi sabi ko parang naaagnas na siya.
Tayo dito.
<laughs> Kaya ito, papunta natin. Ipapakita ko sa inyo. Tara, let's go. Samahan niyo ako.
Dito. Ano mamaya, sabugan ako dito ng bike ko. Ayun. <laughs> Pakita ko sa inyo yung mga bahay nila, dating bahay siguro ito nila. Yan, oh, ganda. Lupa. <laughs> Ay, mamaya pag ako nahuli ng pulis dito, bahala kayo. <laughs> Ayan. Na-miss na ako sa itsura ng bahay nito. Ayan. Pakita ko sa inyo. Pero siguro ganito yung mga bahay nila dati. Yan, oh. Putik siya. Tapos nilalagyan nila ng bato, tapos dayami. Yung parang sa Papa Jesus ngayong panahon ni Moises din na inaapak-apakan nila yung dayami, tapos nilagyan ng putik. Ayan na. Ito na siya, oh. Ganda, no? Na experience ko na yung <laughs> kuan, napapanood ko lang sa mga panahon ni Kristo. Panahon ng ating Diyos. Ito naman, tambakan. Ito naman, kung i-imagine mo naman siya yung mga movie na Walking Dead, ganyan, may mga gas, kuan sa gasoline. Ano mo na yan? Gasoline tanker. <laughs> Ito ata yung bowl nila. Tignan natin. Ito. Ito ata yung bowl nila dito. Wala lang, nag-explore lang tayo. <laughs> Mahuli ako dito. Bawal pala ginagawa ko. No? Bahala na kung makulong tayo. Ay, hindi siya. Kala ko toilet. Pero siguro ko toilet to. Ganito yung toilet nila. Medyo kuwan pa to, risky na ginagawa ko kasi hindi ko alam yung rules nila dito. <laughs> Baka mamaya endangered zone to dito. <laughs> Danger zone o kaya ganyan. Tapos yung bike ko, wala akong dalang extra extra wheels. Pag sabugan ako dito, maglalakad ako pa uwi. Balik na tayo. Punta na ulit tayo dun. <laughs> Oops. Pag matusok to, wala, lakad talaga tayo nito. So wala akong dalang, maganda magganito pag ready ka, prepare ka kung meron kang extra wheels, kasi pag sabugan ka man, at least ka problema, di ba? Naku, yun ang salamin, ang dami. Diyos ko po. Hindi ko ito nakita kanina. Oops. Lakas tayo nito kasi kakain lang natin kanina ng paya. <laughs> Uy, uy. Ay wala. Mahina. Mahina ang tuhod. So. <laughs> Hindi na, ingat na ako sa bike ko baka biglang kasi punta tayo sa highway.